Marso na po. Buwan na nakakabalita tayo na napakarami po ng mga nasusunog na bahay, napakarami ng mga nasusunugan. Dahil napakatindi po ng init ng sikat ng araw. Para po makaiwas, dapat po tayong mag-ingat, mga kaibigan at mga kapatid. Pintura, isa po yan sa pinanggagalingan na sunog. Huwag po tayong mag-iimbak sa sinisikatan ng matinding init ng araw. Kailangan po nandun siya sa malamig na lugar. Upos ng sigarilyo, huwag kung saan-saan tayo nagtatapon o pinikpitik natin yung mga upos ng sigarilyo. Pinanggagalingan din po yan ng sunog. Sa electrical, bigyan po natin ng pagkakataon o panahon na ikutin yung ating mga bahay. Tignan yung ating mga ilaw, yung mga saksakan natin, yung mga outlet. Pakinggan natin. Kapag ka mayroon kayo narinig na mga hissing sound o para bang may nagpiprito, immediately, i-off po natin yung circuit breaker. Tumawag po tayo ng competent electrician para ma-check. Dahil yan po ay isa sa mga pinanggagalingan ng sunog. Mag-ingat po tayo. Napakahirap masunugan. Kung tayo mag-iingat, maiiwasan po natin ang masunugan. Pinakahuli po, kapag ka nasusunugan, ang pinanggagalingan ng sunog ay electrical, huwag po nating bubuhusan ng tubig. Kung mayroon tayong fire extinguisher na aplikable na gamitin sa electrical, pwede po natin gamitin yon. Pero huwag po nating bubuhusan ng tubig pagka ang pinanggagalingan ng sunog ay electrical. Makukuryente po tayo. Muli, isang magandang araw po sa ating lahat. Patuloy po tayong mag-ingat. Maraming salamat.